Hello, welcome sa Tribal Tropical World at ngayong araw, papakita ko po sa inyo ang aming daanan. Gapang yung sasakyan namin, mga kababayan. Gapang. <laughs> Ito po yung daanan sa amin, matarik po ito. Pero sa kabila po niyan, maganda. Hirap na hirap yung videographer ko maghawak ng kamera. Dito kami ngayon. <laughs> Pero yung lugar na to hindi gaanong sikat, hindi gaanong napapansin kasi ang kilala dito sa amin ay yung underground river lang. Dito sa amin medyo bundok-bundok kasi ito, sulok-sulok na. Pero maganda naman to kung makikita ninyo sa view yung ano, yung dinadaanan namin. Maganda naman yan. Daming naliligo dito. May naghugas pa ng motor. Yun o, may naliligo sa ilog.
So, mga kababayan ha, maraming salamat sa inyo. Dito kami sa Tagkawayan area. Malapit-lapit na sa Nyugan.